Ang mga pagbasa sa Araw ng Palaspas ay nag-aanyaya sa mga mananampalataya na pagnilayan ang mga tema ng pagdurusa, pagpapakumbaba, at pagpapatawad. Ito ng Simbahang Katoliko. Ang mga pagbasa para sa araw na ito ay naglalaman ng mga tema ng pagdurusa,
Okay? Huwag mong iiwanan si Kristo sa labas, sa loob. Kaya anumang sigalot, problems, pagsubok, sakit, karamdaman, mayroon ang inyong pamilya, nothing to worry about, nothing to be afraid of, kasi kasama mo, kasama niyo si Kristo. Kalakbay ng inyong pamilya si Kristo. At ang ating Panginoong Yeso Kristo, ang ating tagapagligtas, ibibless niya ang inyong family. Nagkawatak-watak, nagkakagalit-galit, nagkakamali, nagkakasala. Remember this, kasama natin ang Diyos sa ating buhay. Kasama natin ang Diyos sa ating paglalakbay. Kaya hindi tayo iiwanan, hindi tayo pababayaan. Yan po yung mahalagang aral, biyaya sa atin ng Diyos. And mapapansin nyo, doon sa pagkabuhay ni Kristo, sometimes ang buhay natin, meron tayong attitude, tendency to be defensive. Gusto natin ipagtanggol yung ating sarili para kayabangan ba? Pride. At kadalasan gano'n na nga nangyayari sa buhay natin. Kaya pansinin nyo, maraming road rage.
Sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Turo ng Simbahang Katoliko tungkol sa araw ng pananampalataya at paggalang sa Kanya bilang ating tagapagligtas. Ang Ebanghelyo ay naglalarawan ng mga huling sandali ni Kristo bago ang kanyang pagdurusa at kamatayan. Ang mga taludtod ay naglalaman ng mga mahahalagang kaganapan mula Hindi ako gumanti nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang insultuhin nila ako. Pinabayaan ko silang bunutin ang aking balbas at lurahan ang aking mukha. Isaiah 56. Ang turo ng simbahan ay nag-uugnay sa mga temang ito sa buhay ni Kristo.